Piriyahan dito po sa Tacloban. Ayan, entrance. Biglang umulan. Malapit na tayo sa barbecuehan. Wow, dito na tayo sa barbecuehan. Yun yung perya. Mga bata. Walang problema. Biglang umulan. Ayan, lakas pa. Lakas ng buhos ng ulan. Saan kaya sila? Parang may ilaw-ilaw pa. Oh. Saan kaya sila nakasilong? Hindi ko alam kung saan. Nako, mabasa talaga yun si mama. Wala. Bigla pong umulan. At ito sila, kawawa. Para silang sisiw na basa. Ayan. Nagsilong po sila sa isang kubol. Pasensya na kayo, may kidlat. Patayin ko na. Sino ang takot sa ulan? Tingnan natin sila. Yun po sila. Ang takot sa ulan. Ayan. Ito pa. Ito pa. Ano po yung ulan? Wala na. At napakita na yung buwan, no? Ayan. At dumadami na yung mga tao. Makain. Mga order, barbecue. Ay, barbecue. Oh, ice cream corner. Pizza. Dami mainumin. Beer. Ito, sisling. Niluluto na sisling, ha. Sarap dito. Ano naman, mga shake.
Shake, yan. Madami na yung tao na gustong kumakain dito sa barbecuehan sa Tacloban. Ayan sila. Dito banda, mas maraming kumakain. Dito talaga yung lutuan ng barbecue. Ang dami kumakain. Ah. Ayan. Ito na yung barbecuehan talaga. Wow. Ayun, mga seafoods. Tuna. Pusit. Ayan, babalik na namin. Te, balik na yung ano. Ayun.
Thank you, sir.
Sige, salamat. Ayan, dito namin binili yun at pinaluto. Oh, baboy oh. Oh. Yung may net yan ah. Aha. Sige, yan lang pala. Doon sa loob, mayroon pa. Ah, ang dami pa sa loob oh. Punong-puno rito kumakain oh. Wala na kasi yung ulan. Ah, marami kumakain dito. Oh, Tacloban Fiesta. Eh, peryahan. Yeah. Dance, baby. Ito na may nagbinta ng gold. Hindi, 50 pesos lang ang gold dito. Bili na kayo, 50 pesos lang ang gold. Yeah, 50 pesos only. Lahat ng klase. Murang-mura. <laughs> Yeah. Oh. Ayan, picture si ate. Oh, more coming. Daming dumadating.
Alright. Wow. Okay guys. Nagpila-pila na naman dito ang mga Waraynon kasi mahilig sila sa barbecue dito sa Nanay Sita's Barbecue. Ito yung sugbahan. Ayan. Usok. Oh. Isda na yan. Tuna. Baka tangigi. Yun na lang dalawa. Pwede ma-reserve dyan isa. Ma'am, ipa-reserve ko yung isa dyan. See. Pa-reserve ko yung isa. Tsaka isang pusit, yun lang.
Isang pusit?
Oo. Okay.
Papaluto diri pa.
Pwede na rin kasi sabay ko doon sa ano, yung sa kapatid ko. Yung hindi, yung nakasalamin. Okay.
Take out, sir, take out.
Hindi, dito naka-ready na yung table doon. Hintayin natin kung magkano.
3,500.
1,600?
Blue Marlin ngan pusit, nagkuha kamo?
Ah, 500 yun. 250, 250.
Oo.
1,600?
1,006 la.
Ah, 1,006.
Oo.
Oh, okay.
Okay na?
6 pesos, 1,006 pesos.
Yan na lang, sir, pagbayad ko.
Yung ano, yung puso, kasama na yung puso. Sama na siguro. Opo na. Sige na. Ito yung order namin. Ayan. Sunod-sunod yan. Ang makarating dito sa ihawan. Sinalang na yung amin. Dito na.
Ito na yung order namin. Dumating na din. Adi na rin ang ating puso. At si Mama ay gutom na gutom na. Talagang kanina pa yan na ano eh. Guys. Ready na si Mama sa kanyang kamay. Mayroon ng oh, na siya ng puso. Okay. Ayun, dineliver na rin ang isda, tangigi. May harang kaya yan? Saka yung pusit. Ayan.
Si nanay dalawa.
Okay.
Mani, oh, mama ni.
Oh, tagay mama. Tagay ka na diyan. Okay. Ito pusit. Ana. Kain pa, kain pa. Pama collagen, yun oh. Pila, pila, pila. Pipilahan ng barbecuehan ni Nanay. Nanay Sitas. Thank you guys for watching. Please like, comments, and subscribe.